oh seven thirty-one oh nine. May dash po yung dalawa. Ayan po. English dot A. Open parenthesis to R dash R L and close parenthesis. Binibining dot Taniedo. Makabagong henerasyon. Makabayan pa nga ba? Kamagulo! Sa panahon ngayon, marami na ang maunlad.
Time na tayo. Ang sabay mo kasi.
Umunlad na ang halos lahat ng bagay, kabilang ang mga mamamayang naninirahan rito.
Me.
Ngunit sa pag-unlad nito, marami ang nagbago. Mga tradisyon, mga kaugalian, maaging ugali ng mga tao at tuldok. Naging tamad na sila dahil sa mga makabago ng imbensyon na nagpapadali ng mga gawain.
Ah, ah.
Nawawala na rin ang mga gawain o kagalingang paggamit ng po apostrophe at opo apostrophe.
Opo.
Pag nakikipag-usap sa matatanda, naging ang paggalang tawa-tawa. Di tulad noon, kung, kung ano to, kung di ko alam ang mga Pinay ay mahinhin at di makabasag pinggan. Uwi, subalit ngayon,
Tuwi ako yung ano.
wala ka nang makikitang sing dash sinin ni Maria Clara na sumisimbolo pa naman sa ating unang bayan.
Ala kay Kuya.
Totoo nga na makabago na ang henerasyon at di na makabayan ang umunlad.
Kabalbala ni Kevin ay nairam na mo.
Walang tuldok po. Di indefinite siya.
Kaka-reading ka. Bilis.
Di naman masama ang umunlad.
Tayo na tayo. Nasaan ba yung nagpapasero?
Datapwat sana
Bilisan mo na, time na eh. Bilisan mo na, time na tayo.
uh, huwag natin kalimutan ang ating nagkakagalit sa kanya sa tuldok. Ang tuti ay nakalabalala para sa tuldok.
Makikinig pala kayo.
Wala na po. At ito ang katapusan, ang kwento ni Adam. Maraming salamat po sa pakikinig sa aking mga ginoo at ginang. Salamat po.
Lalim na.